Magandang tanghali pala sa inyo mga boss. Bali nag-aakot pala ako ng buhangin dito. Kasama ko pala yung anak ko. Pati si Butchok, bayo ko. Pati si Paring Butchoy. Bali si Paring Butchoy po nagle-layout ng ano, pampalitada. Pagtapos pala namin dito maghakot, mag-ano na pala sila, maghahalo na. Yan. Pagtapos nila maghalo dyan, dyan na kami magbabakbak sa palitada. Bali, pangalawang araw, pangatlong araw na pala namin dito. Dito kami sa likod magpapalitada. Yan. Pinas forward ko na dito kasi medyo mahaba kasi itong video na to. Halos 2 oras pala yung video na to kaya ang ginawa ko, pinas forward ko na. Yan. Medyo parang sobrang bilis namin gumawa. Pero yung pala naka-fast forward lang siya. Yan, last day na kasi to. Bali, inuna ko na lang yung video na to. Patapos na pala kami dito sa likod. Pagtapos pala niyan, lalagyan ko pala to ng decorative block. Yan ang gustong design ng may-ari, yung may warang bulaklak. Yan, naglalagay na pala ako ng decorative block dyan. Bali, ang ilalagay ko pala dyan, 8 pieces. May clearance yan 2 inches bawat pagitan ng decorative block. Bali, naka-plus pala siya sa likod, ay sa harapan. Sa likod naman nagkaroon siya ng nosing. Bali, kakantuhan ko pala yung nosing niyan sa likod. Ito, likod kasi itong ginagawa namin na to. Bali, yung pinakaharap niyan sa may ano, kabilang ano pa, side. Yan o. Bali, dalawang pintuan pala yung gusto ng may-ari. Bali, ano lang kami dito, nagpalitada lang kami. Yan, ito yung pangalawang araw namin siya. Bali, nagpalitada pala kami sa loob. Yan. Taas baba na pala yung ginawa ko dyan. Yan, naghakot na naman pala kami dyan. Ito. Pagtapos ko pala sa loob, eh, dito naman ako sa labas. Yan, siyempre huwag natin kakalimutan basahin ng tubig yung hollow block para hindi magkapak. Tsaka hindi magsobrang crack yung ano, yung palitada. Bali, patapos na pala kami dito. Kaya pala napunta kami dito sa construction ngayon kasi medyo mahina yung aircon. Bali, ang bumabiyahe lang sa akin, isang motor lang, si Edmond. Kaya kami nahugot ni Paring Butchoy para magpalitada. Unang araw ko pala, medyo napagod ako kasi 2 years na rin pala akong hindi nakahawak ng gamit pang construction. Pero ayos lang naman. Yung lang pala mga boss, bali tapos na kami dito.
Thank you for watching, mga boss. Pwedeng pa like at share na lang din at pa-follow. Thank you. God bless all.